Sa ibang balita, umugong naman ang posibleng destabilisasyon o kudeta laban sa kasalukuyang administrasyon sa gitna ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Napag-usapan yan sa confirmation hearing sa Commission on Appointments sa Senado.
Ruth, magandang hapon sa iyo. Sa pagharap nga ng ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa Commission on Appointments, nagtanong ang mga mambabatas kung meron bang dapat ikapangamba ang publiko kaugnay sa posibleng destabilisasyon laban sa Administrasyong Marcos sa gitna ng nakaumang na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara. Pagtitiyak, Ruth, ni Lieutenant General Ferdinand Barandon na head ng AFP Intelligence Command, walang kahit anong ugong ng destabilisasyon sa kanilang hanay. Nananatili rin daw silang professional at mission-oriented at sumusunod sila sa chain of command. Nanawagan naman Senator Bato de la Rosa ng pagkakaisa sa hanay ng AFP at siguruhin daw na hindi sila mapapasok o maiimpluwensya ng mga destabilizer. Magandang balita rin daw para kay Senator De La Rosa na walang naririnig na anumang ugong ng kudeta sa AFP para di rin daw sila mapagbintangan na nasa likod ng anumang planong destab. Narito, Ruth, ang kanilang pahayag, pakinggan natin.
Wala silang isipin na destabilization.
Yes, sir.
Very good. Thank you.